Ang naturang video na ito ay para sa mga bagong viewers dito sa aking YouTube channel na ito, ang Treasure Hunt Club. Marahil ikaw ay napadpad sa aking YouTube channel na ito dahil sa meron kang interes tungkol sa mga nakatagong kayamanan. At kung ito nga ang iyong dahilan, masasabi kong ikaw ay nasa tamang YouTube channel. Sapagkat dito sa aking YouTube channel na ito ay ating pinag-uusapan ang lahat ng mga bagay tungkol sa mga nakatagong kayamanan. At syempre, kasama na rin dito kung paano natin makukuha ang mga ito. Sa ngayon ay nakatuon ang ating bawat talakayan sa mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Bago tayo magpatuloy ay ako nga pala si Elmo Zugwalt. Ako ay isang bihasang treasure hunter sapagkat ako ay matagal na sa larangan ng pagti-treasure hunting. Ibig sabihin ay marami akong nalalaman ukol sa industriyang ito. Ang aking mga nalalaman na ito ay mula sa aking pagsasaliksik, mga kaalaman na ibinahagi ng ibang mga treasure hunters, at higit sa lahat ay mula sa aking mga aktwal na karanasan. At lahat ng aking mga nalalaman na ito ang siyang aking ibabahagi dito sa aking YouTube channel na ito. Pero sa video na ito, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa disclaimer ng Treasure Hunt Club. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang disclaimer ay isa itong importanteng bagay na kailangan mong malaman bilang isang viewer ng aking YouTube channel na ito. Sapagkat dito mo malalaman kung iyong pagkakatiwalaan ang lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi o hindi. Research o pagsasaliksik. Bilang isang treasure hunter ay kailangan talaga nating magsagawa ng pagsasaliksik at mayroong iba't ibang paraan para gawin ito. Ang karaniwan at pangunahing gamit ngayon ng karamihan ay ang internet, sapagkat sobrang napakabilis at napakadali ang pagsasaliksik gamit ang bagong teknolohiya na ito. I-type lamang natin sa search form ni Google ang tamang keyword at lalabas na ang listahan ng mga websites na naglalaman ng mga impormasyon na ating kailangan. Ang naturang paraan na ito ay pwede na rin nating gawin dito mismo kay YouTube. Ngunit ang pagsasaliksik sa isang bagay na may kaugnayan sa ating sinusuring lugar ay maaaring hindi natin ito mahanap sa internet, sapagkat meron talagang mga nakaraang pangyayari na hindi naisulat sa ating kasaysayan o wala pang nakapagbahagi tungkol dito.
Kaya pagdating sa ganitong sitwasyon, ay pupuntahan namin mismo ang naturang lugar na nais naming suriin para magsagawa ng aktwal na pagsusuri. Kakausapin namin ang mga residente sa lugar, lalo na yung mga matatanda, kung ano ang kanilang mga nalalaman tungkol sa kasaysayan ng kanilang lugar na may kinalaman noong pananakop ng mga sundalong Hapon. Kapag ganitong estilo ang iyong ginawa sa pagsasaliksik, ay magugulat ka sa mga kasaysayan na iyong maaaring malaman. Gaya nga ng aking sinabi kanina, ay may mga pangyayari noon na hindi talaga nasulat sa ating aklat ng kasaysayan. Ngayon, dahil sa paraang ito na aming pagsasaliksik, ay meron akong mga videos na naglalaman ng mga bagay o impormasyon na hindi natin mababasa sa mga history books o aklat ng kasaysayan at maging sa ibang mga sources dito sa internet. Ang pagbabasa sa kahulugan ng mga marka o treasure signs. Ang mga kayamanan ay sadya itong tinago o ibinaon sa ilalim ng lupa na may mga kasamang marka o treasure signs. Ang layunin ng mga palatandaang ito ay para magsilbi itong mga gabay kapag dumating ang tamang panahon na ito ay muling babalikan ng mga nagtago nito para kunin. Sa katunayan ay ganito talaga ang plano ng mga sundalong Hapon sa kanilang mga tinagong kayamanan ni Yamashita. Nagtagumpay sila sa kanilang unang plano na itago ang kanilang mga ninakaw na kayamanan dito sa ating bansa. Ngunit sila naman ay nabigo sa kanilang ikalawang plano at ito ang kontrolin ang gobyerno ng Pilipinas. Dahil sa pamamagitan ng pagkontrol sa gobyerno ng Pilipinas, mas magiging madali ang pagbawi sa kanilang mga tinagong kayamanan. Pero dahil sa sila ay nabigo sa kanilang ikalawang plano na ito, sadyang marami sa mga kayamanang ito ang nananatiling nakatago dito sa ating bansa hanggang sa kasalukuyan. Dahil dito, ang ginawa ng dating mga sundalong Hapon ay kanilang ipinasa ang kanilang mga treasure maps sa sunod nilang henerasyon. Maliban dito, ay tinuro na rin nila sa kanila ang tamang pagbasa ng mga marka o treasure signs para kahit papaano at dumating ang tamang panahon, ang kanilang sunod na henerasyon ang maaaring makinabang sa kanilang mga tinagong kayamanan. Pero ang ilan sa kanila ay tinamad hanapin ito, kaya binenta na lamang nila ang kanilang mga treasure maps sa mga interesadong treasure hunters. Sa katunayan, ay meron akong nakilalang isang Amerikanong treasure hunter na nagmamay-ari ng isang Yamashita treasure map. Dahil sa nais kong malaman kung saan niya ito nakuha, ay tinanong ko ito.
At ayon sa kanya ay binili daw niya ito sa kanyang matalik na kaibigang Hapon. May mga Hapong treasure hunters naman ang talagang nagkaroon ng interes na hanapin ang mga nakatagong kayamanan dito sa ating bansa. Gamit ang mga kaalaman na itinuro sa kanila ng nakalipas na henerasyon, ay masasabi kong meron silang kakayahang balikan at kunin ang mga ito. Pero para sila ay magtagumpay, kailangan nila ng tulong mula sa mga Pilipinong treasure hunters. Dahil sa pagtutulungan ng mga Hapon at Pilipinong treasure hunters, dito nagsimula na matuto na rin ang mga Pilipinong treasure hunters na magbasa ng mga marka o Yamashita treasure signs. Ngayon, ang pagbabasa ng mga marka o Japanese treasure signs ay masasabi kong meron itong pagkakomplikado sapagkat ang isang marka ay maaaring meron itong iba't ibang mga kahulugan. Ito ang siyang dahilan kung bakit madalas nagkakaroon ng magkakaibang interpretasyon ang mga treasure hunters. Ibig sabihin, maaaring ang aking interpretasyon sa isang marka o treasure sign ay magkaiba sa interpretasyon ng ibang mga treasure hunters. Ang aking sariling mga opinyon dito sa aking YouTube channel na ito ay kasama sa ating pinag-uusapan ang iba't ibang mga marka na natagpuan ng ating mga ka-TH sa kani-kanilang lugar. Sinusuri ko ang mga itong mabuti bago ko basahin at ibahagi sa lahat ang kahulugan ng mga ito gamit ang mga larawang kanilang ipinadala. Nais ko lamang linawin na ang pagbasa sa mga marka gamit lamang ang mga larawan bilang basihan ay maaaring magresulta ito ng hindi tumpak na kahulugan. Sapagkat ang mga larawan bilang basihan ay hindi natin pwedeng suriin sa iba't ibang anggulo nito. Tanging sa anggulo lamang kung paano ito kinunan ng larawan. Maliban dito ay ang mga kakaibang bagay na maaaring ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang karamihan sa mga ito ay nangangailangan talaga ng aktwal na pagsusuri para malaman kung ano ang mga ito. Dahil sa tanging mga larawan lamang ang ating basihan, hindi ko maiwasan na gamitin ang aking sariling opinyon ukol sa mga ito. Kung ito ay base sa aking sariling opinyon, ibig sabihin ay maaaring ako ay tama o mali. Kaya sa madaling salita ay kailangan mo itong pag-isipang mabuti kung ikaw ba ay sang-ayon o hindi. Karanasan at nalalaman ng ibang ka-treasure hunters natin. Kahit meron na akong ilang taong karanasan sa pagiging isang treasure hunter, ay masasabi kong may mga bagay na hindi ko pa rin nalalaman.
Ibig sabihin ay bukas ang aking isipan para matuto sa iba. Alam kong may mga ka-TH tayo dito na talaga namang may nalalaman na hindi alam ng karamihan. Ang isa sa mga bagay na nais ko talagang mangyari sa aking YouTube channel na ito ay para tayo ay magkaroon ng pagpapalitan ng mga kaalaman sa larangan ng treasure hunting. Sapagkat ako ay naniniwala na ang bawat isa sa atin dito ay may maibabahagi para sa lahat. Sa ngayon ay pwede ninyong gamitin ang comment form kung meron kayong nais na ibahagi sa iba. Pero kailangan ninyong malaman na moderated ang inyong mga comments. Ibig sabihin ay kailangan munang dumaan lahat ng mga comments sa akin para i-moderate kung ang mga ito ay katanggap-tanggap o hindi. Dati ay hindi naman talaga moderated ang mga comments dito hanggang sa aking napansin na dumarami ang mga komentong naglalaman ng mga hindi kanais-nais na pananalita. Ang aking ikalawang YouTube channel na Elmo Zugwalt. Maaaring ikaw ay napadpad sa aking pangalawang YouTube channel na Elmo Zugwalt at ikaw ay nagtataka kung ako na rin ang siyang nagmamay-ari nito. Ako nga ang siyang nagmamay-ari nito at ito ay aking ginawa bilang isang backup na YouTube channel. Dito tayo pwedeng lumipat kung sakaling may nangyari dito sa Treasure Hunt Club. Pero sadyang may mga pilit na nagtatanong kung meron pa akong ibang ginawang YouTube channel. At ang aking kasagutan dito ay tanging dalawa lamang ang YouTube channel na aking ginawa. Muli, ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Kung merong ibang YouTube channels dyan o ibang YouTubers na kapareho ko ng boses, ay masasabi ko na sila ay ibang individual. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.